Nagpaunlak ng panayam ang dating child star na si Jiro Manio kay Julius Babao, kung saan napag-usapan ang buhay niya ngayon matapos ang dagok na kanyang naranasan sa impluwensya ng pinagbabawal na gamot noon. Matatandaan na natigil si Jiro sa pag-arte at pabalik-balik na pumasok sa rehabilitation center upang sana ay maayos ang takbo ng kanyang buhay. Muling umingay ang kanyang pangalan noon nang tulungan siya ng aktres na si Ai Ai de las Alas, taong 2015 na maipasok sa private rehabilitation center upang magamot, ngunit kalaunan ay umatras din ang aktres dahil sa mayroong nakapagsabi sa kanya na bumalik sa bisyo si Jiro kahit na nasa loob na ito ng rehabilitation center. Doon umano ang panahon na nasabi ng aktres na wala ng pag-asa si Jiro na magbago. Taong 2020 nang masangkot sa away si Jiro, kung saan nakasuhan pa umano siya ng frustrated homicide. Hindi siya makauwi sa kanyang pamilya dahil iniisip niya ang kanyang seguridad. Maging ang kanyang pagiging palaboy noon sa isang airport na naging kontrobersyal ay kanyang ring ipinaliwanag. Aniya ay nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan noon sa kanyang pamilya at iyon ang epekto noon ng ipinagbabawal na gamot sa kanya. Saad niya, nagkaroon ng konting hindi pagkakaintindihan sa bahay namin. Yun po yung maraming balita po, yun na gumamit ako ulit. Tapos, yung epekto ng drugs tumama sa functions ko. Hindi ko maisipan, bakit ba ako nandito, hindi, wala yun ang trip ko. Lumalaban yung epekto ng drugs, para pong lason. Yun ang naging epekto sa akin. Dahil dito, nagdesisyon si Jiro na magbalik sa naturang rehabilitation center bilang isang staff. Isa na ngayon siyang co-facilitator sa DOH Treatment and Rehabilitation Center sa Bataan. Sa naturang rehab din siya dinala noon nang nalulong siya sa ipinagbabawal na gamot. Ibinahagi ni Jiro ang kanya na ngayong pinagkakaabalahan sa pasilidad bilang volunteer. Saad ni Jiro ay naroon siya dahil nais niyang baguhin ang sarili at upang maalis na rin ang bisyo, at ngayon ay taos puso niyang tinatanggap ang buhay sa rehab. Labis pa rin ang pasasalamat niya kay Ai Ai na tinuring niyang pangalawang ina. Aniya, laking pasalamat ko pa nga po. Birthday ko po noon, binati niya po ako, niregaluhan pa po niya ako ng cake. Pinapunta pa niya ako sa restaurant niya, binigyan pa niya ako ng pera. Nagpasalamat din siya sa mga taong hindi naging masama ang tingin sa kanya sa kabila ng kanyang pinagdaanan. Nangako siya na hindi niya bibitawan ang tiwalang ibinigay sa kanya dahil alam niya na lahat ng tao ay may pagbabago. Pangako niya rin na hindi na siya babalik sa dating bisyo.